Iiyak ka na! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman.
Private yan! Private yan! Both side na right of way to!
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
Gusto ba natin na hayaan natin yung mga bata na nag-aaral sila dyan? O hindi. So, ginawa natin ng paraan, kahit hindi pa siya tapos, ito natin yung mga bata sa loob. Hindi ba mahalaga sa atin yung mga kabataan? Siyempre, ang barangay po, gagawin mo natin lahat yung parte natin. Mapagbigay na muna sa
Pati yung gold, tatanggalin. Natatanggal ko yun.
So ito Yorme yung ano, nabangga natin. Tapos yung mukha niya, sino? Ayan, binangga tayo, naglakad tayo. Pero okay lang.
Huwag mo na, huwag na patulan. Baguhin na natin. Binabago na natin ng Maynila eh, ha? Nasasalaula. Ha? Alam mo, sa totoo lang, kung si Yorme hindi nanalo, tutuloy nila to. Diba? Masasalaula. Kaya problema, si Boss ang nanalo. Kaya,
Tawa na kayo! Mga talo! Tawa na kayo dyan!
walang permit. Walang building permit. Diba? Walang zoning permit. Oh, construction. Illegal construction. Sayang na naman yung pera niya.
Kaya gibahin mo na na, wala ka na maraming sinasabi. Sige, gibahin mo na! Ang dami mo pa sinasabi! Hindi naman namin kayo pinapagawa gibahin. Sige, gibahin mo! Ang dami mo pa sinasabi! Wala akong ginagawa, pag-gibahin mo! Ang dami mo sinasabi pa eh!
Ito yung dito kami dati.
Manahimik ka lang dyan! Manggiba ka na lang! Marami kang daldal! Akala mo lahat ng tao rito pwede mong paliwanagan. Manggiba ka na lang dyan! Kapag utusan ka lang naman eh! Sumusunod ka lang sa utos! Sige, gibahin mo! Hindi ka naman namin sinasaway! Marami kang kasi nga, ha? Lahat ng hakak mo, puro kontra, puro laban dito. Gibahin mo! Maawa ka ng masok! Paluin mo lahat yan! Marami ka pa sinasabi! Diyan ka magaling!
Sumusweldo kayo!
Wala! Hindi!
Kami nang yun eh, dito ako lumaki. Dito ako pinanganak. Senior na ako ngayon. Sige na, gibahin mo! Hindi ka namin sinasaway! Gibahin mo ang gusto mo! Huwag ka na magdadaldal! Yan ang gusto nyo, trabaho nyo, gibahin nyo! Eh, kayo masyadong madaldal! Kala, kala mo, kala mo marami kang, marami kang alam! Oo, oh, naay mo, ngayon ka. Ano? Lahat ng lahat kami, sabihin mo, kala mo, kaya mo kami. Sukat! Sukat! Ito! Huwag yung iiyak ka lang dyan! Iiyak ka na! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Nakatayo na! Kaya kaya yun! Wala! Wala! Ng mali! Kayo, ano lahat yan!
Picturean nyo, picturean nyo!
Video na, video! Ito na po si General Sukat! Taga-Sukat na ito!
Saan po? Saan mag-aaral ang mga bata? Saan po? Sana po hindi ganyan sa barangay nyo. Kayo, nasa si Red? Red!
Pare!
Diba?
Di na lang.
Eh, ganun talaga pare. Yun lang po, sana wag niyo ikat. Ako po bilang punong barangay ng Tuoy, nakikiusap po. Huwag na lang po sanang gibain. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Yung barangay po, pabayaan niyo na po. Yun lang po.
Wala ko kami lilipatan. Wala ko kami lilipatan dito. Wala naman nung bakanteng lote rito eh. Wala rin naman uupahan dito. Ang budget po ng barangay namin, three point three million lang. Napakaliit. Hindi ho namin kayang umupa. Ang kuryente nga ho namin, napakalaki. So, yan ho ang unang mawawala. Pagka giniba ho yan, didilim po ang buong barangay namin kasi mamamatay po ang lahat ng street light. Saan po namin ikakabit ang C C T V namin? Wala na rin po. Magpe-payout po ang senior. Saan ho namin ipe-payout? Sa gitna ho ng kalsada? Yung mga bata nag-aaral dyan. Yun lang po. Kaya, huwag niyo sana ikakat ha. Okay lang po sa amin. Huwag na huwag gibahin. Mayor, nakikiusap po kami. Huwag na po sanang gibahin. Bilang po ng barangay, magre-resign na lang po ako. Kung yun lang po ang problema. Kung ako lang po ang problema, walang problema, aalis po ako.
Private to! Etong daan na to, right of way yan! Private yan, private yan, both side na right of way to! Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan! Never na ginawang daanan to ng sasakyan!
Sikat ang barangay natin ah. Ayan, ang dami obstruction, oh. Puro kabahayan pa. Ayan, oh, garahe, obstruction.
Saan kayo nakakita ng barangay na may sariling lupa na bigay ng gobyerno? Wala! Lahat ng barangay, gibahin! Gibahin ko to! Bakit pagka mga nagsisitakbo, inuuto nyo lahat ng tao? Pag nanalo na kayo, titirahin nyo yung mga tao!
A few moments later.
Oh, ito yung daycare. Ah, in-extend pala yung barangay na berde. Ito yung extension. Ayun lang. O, natuloy ang gibaan. Oh. Kasi kahapon, medyo wala tayo masyadong before eh. Pero ngayon, ito na oh. Ito na yung after. Hindi na rin nagpapadaan doon.
Hoy!
Oh, Jen, oh, kamusta?
Oh, maganda nga po na. Ah, Jom.
Joy.
Oh, maganda nga po. No, eto. Yung kahapon, no, marami nag-iiyakan dito, di ba? Maraming matatapang.
Maraming sinasabi.
Oh, maraming, oo, oh, okay, wala na. Giba na eh. Di ba? Sinasabi kasi nila na ito daw ay private. Pinaliwanag ko sa kanila kahapon eh, hindi po yan private. Una-una, sa may bangketa.
Mm-hmm.
May bangketa. O, tingnan mo. Mula doon sa may bangketa, kinuha nila yung ano, Di ba? Pagkakuha nila yon, nagnakaw pa ron, oh. Kumurot pa, nagnakaw pa ng ano.
Kumuha pa ng kalahati.
Isang, isang kalahating metro. O, di ba? Di, swapang din, di ba? O, tanong naman kung sino gumawa. Ayun, oh.
Sino ba? <laughs> Ayun, oh.
Ayun, oh.
Dahil ito ay District two.
O, kanino project? O, ayun, oh, kanino project, di ba?
Oh, yun na naman, Diyos ko.
O, ano, alam mo kung magkano to? Sila rin, sa kanila ko rin nalaman, nine point two million.
Magkano? nine point two naman.
Oo, eh may dati nang nakatayo dyan, nine point two million.
Grabe.
Grabe, di ba? O, ngayon, tingnan mo, ito, madadaanan na ito lang ka.
Maliwanag, Jen, hindi ito private gaya ng sinasabi ni ate.
Hindi, hindi. Tsaka isa pa, wala itong ano eh, walang permit ng sidewalk. Nagtataka nga ako, di ba, para, oo, hindi ko malaman, parang kabuti, tubo ng tubo kung saan saan eh, di ba?
Kahit kailan, hindi mabibigyan ng permit ng sidewalk. Dami, dami nito.
O, di ba? O, ayan, kagaya niyan. Gagalit sila, di ba? Meron pa nga yan, pinain yung mga bata eh. Di ba?
Oo.
Eh, yung mga, oo, hindi pa pwedeng gumalaw kami ng walang sigurado, di ba?
Pero ito, Jen, may notice. Kasi away yun pagka ano, oo, may notice lagi.
O, may, may notice yan.
Oo.
Tsaka hindi yun, yung bata uwian na.
Mm, pinastay pa.
Di ba? Narinig ko yung isa ron eh, yung nanay, huwag malayo, huwag muna natin umuwi kasi baka ano yun, di ba?
Oo.
Tinuturuan pa yung mga bata. Yun ang pangit, di ba? O, tapos yung, ah, siyempre, di ba?
Kasi pagka may bata, hindi magagalaw.
Eh, alam mo, malambot ang puso natin, malambot ang puso ni Yorme, di ba?
Siyempre, bata eh. Oo. Sa bata.
Pero yan, ah, nagpadala tayo ng uh, D S W D para mailagay sila sa tama. O, eh, tignan mo naman, oh, salbahe.
Yun.
O.
Kahit kailan ha. Hindi private.
Tsaka, eh, tignan mo, oh, yung may bahay doon, oh, tinakpan nila, oh.
Mm.
Tinakpan, oh. Diba, hindi nila kumibo.
So, ibig sabihin, Jen, yung green na barangay, yun ang luma. Hindi pa sila natuwa, dinagdagan pa.
Oo, oo. Hindi pa natuwa. Oo, oo.
<laughs>
Ba, eh, wala, wala kasiyahan eh. Oo.
Oo, dinagdagan pa. Ito, bago pa ito eh, no?
Diba? Bago yan eh. Yan yung nine point two million Sus Maria Joseph naman po, buhay to.
Usok. <laughs> Ay!
Diba? Oo. Oo. Ayun ang pangalan, oh. Hindi pa nabubura.
Yun na naman si Kong.
Diba? May pangalan eh.
Ang dami na naman si Kong. Jen, maalikabok, Jen. Balikan kita mamaya-maya, ha?
O, saka yan, oh, tignan mo, laki ng sinakop, oh.
Oo, yun. O, paliwanag natin, ha?
Ayan, oh, tignan mo yung sinakop. Oh, ayun yung bangketa, sinakop, di ba? Oh, yung nando sa may district three, bangketa. Eto, hindi pa nasiyan.
May, may, kumurot ng kalsada.
Kumurot pa. Oo, kumurot pa sa kalye.
<laughs> Maliwanag eh, oh. Gutter, bangketa.
Alam mo, sa totoo lang, buti na lang si Yorme nanalo.
Kung hindi, lusot.
Kung hindi, baka lahat, pati kalye, pati yung L R T, layo, tatayuan yata nila ng barangay.
Lusot. Saka hindi natin malalaman, Jen.
Oo.
Hindi, wala na. Ano na yan? Hindi natin alam. Hindi natin alam.
Kasi alam mo kung bakit? Eh, kayang-kaya nila yung mayor.
Ah. Uh,
Diba? Yung mayor, kung ano sabihin nila, sunod lang eh.
oo lang, no?
Oo, hindi katulad ni Boss Y. Diba? Pag sinabi niya, hindi, pag hindi pwede, hindi pwede, di ba?
Pag mali, mali.
O, tingnan mo.
Uh, pag mali, mali.
Kaya lahat yan ng ganyan, tatanggalin natin yan.
Ah, obvious eh, oh.
Ha?
Yung kinakatayo ni Jen, bangketa eh. May gutter pa nga eh.
Isa't kalahati yun, sinukat ko kahapon. May mga nagre-reklamo.
Oh, is, para isang metro nga eh.
Oo, ang daming tao, di ba?
Lalo yung ewan ko kung sekretary yata yung ano. Ah, sekretary ba?
Eh, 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 Jen, Jen, Jen.
Oo.
Na, nag-resign na kaya?
Sino?
Sabi, magre-resign daw eh.
Mag-resign siya hindi, gigibain pa rin yan eh.
<laughs>
Di ba? Sabi lang niya yun. Di ba?
Hmm.
Alam mo, yung yan, mag-resign siya hindi, gigibain pa rin yan dahil obstruction. Mali eh.
Mali.
Ha?
Pag mali, mali talaga eh. Yun na talaga eh.
O, kita mo, oh. Di ba? Ito, sila lang ang natutuwa dyan. O, pero ito, kung madadaanan to, lahat yan, di ba? Wala to dumadaan. Eh, paano may dadaan? Eh, nakaharang. Di ba? Talaga walang dadaan.
Pang sarili, no?
Eh, pero kung bukas yan, well, may dadaan dyan.
Madadaanan na. O, yun.
Oo. Kasi yan, oh, yung mga lagpas-lagpas na yan, tatanggalin natin yan.
Ay, ayun nga, tatanggal na nga dyan, oh.
Oo, tatanggalin yan.
Oo. Oh, maliwanag. Ito yung bangketa, oh. Ito yung bangketa, ito yung kalsada, oh. Mausok, ha, mausok. Pati pala ito, uy, di ko yung masok sarado. Pati pala ito, tatanggalin. Oh.
Nasa harap ng uh, barangay hall. Tata, gulo, gulo, magulo.
Galay pa ko.
Hindi pa na kontento yan, ha? Naglabas pa ng megaphone. Oo.
Oh, kahapon nga eh, no?
Oo. Ganun-ganun pa yung mukha. Kala mo naman may magagawa. Oo, ayan. Meron pa dyan, yung isa matapang. Umiikot-ikot sa akin. Kala mo may magagawa rin.
Oh, isa, isa.
Oo.
Oh, nakita ko.
Baka kala niya, hindi ko siya kilala. Di ba? Eh, may kaso pa nga siya eh. Baka gusto niya ma-oyo uli.
<laughs> Dito muna tayo. Dahil ang alikabok. Oh, live live tayo, wait.